Welcome back to my channel. So this is Cecil again at your service. So for today, may hinanda ulit akong isang sulat mula sa ating group member na nanghingi ng payo tungkol sa kanyang asawa. Bago ko basahin ang kanyang sulat, nais ko muna magpasalamat sa inyong lahat, viewers, sa patuloy ninyong pagtangkilik sa aking mga ginagawang videos. Sana po ay may natututunan kayo sa mga binabahaging sulat ng ating group member. So basahin ko na po sa inyo ang kabuuan na pinadala niyang sulat. Stay tuned! So ito yung kabuuang sulat na pinadala ng ating group member. Sabi niya, please hide my identity po. Responsible ang asawa ko, hardworking at hindi mabisyo. Mahal na mahal niya ang anak namin, lahat gagawin niya para lang maibigay yung best para sa anak niya. Kahit may sakit siya, nagtatrabaho siya dahil ayaw niya makitang nagugutom kami mag-ina niya. To make it short, he's a good provider. Wala akong masabi sa dedication niya sa work para sa aming mag-ina niya. Pero wala siyang oras. Wala siyang oras sa akin na asawa niya. Oo, alam ko sasabihin niyo. Siyempre naman sender, pagod yung tao o baka gusto niya magpahinga. Ang O A mo naman sender, gusto mo lang magpalambing. Or ang drama mo, et cetera. Siyempre naman po, kinukonsider ko din yung side niya bago ako mag-emote. Ang iniintindi ko din yung side niya. Pero as in, wala po talaga siyang time to the point na pag-uwi niya, cellphone at T V siya maghapon. seven A M to seven P M po ang work niya. The rest sa bahay na siya. Puro cellphone at T V lang. Di, ni makikipagkwentuhan, uh, pag, na, pag makikipagkwentuhan ako, bubulyawan niya ako na manahimik. Kapag bedtime naman, magkatabi kami pero walang pansinan kahit naka, dahil nakatutok siya sa cellphone. Hanggang sa matulog na lang. Hanggang kinabukasan, gigising sa umaga, ni ha, ni ho, wala. Kakausapin lang ako pag may kailangan or utos. Ni pag-usapan about sa mga bagay, sa future, ganon, as in wala. Pakiramdam ko, lamok lang ako sa bahay namin. Mapapansin lang ako pag nagagalit na ako. Tapos pag galit ako, ako pa sasaktan. Like parang wala akong karapatang magalit kasi hindi ako pinapansin o kinakausap. Ni konting atensyon man lang, sana maibigay. Wala naman po siyang ibang kinakabaliwan na babae kasi lahat ng account niya hawak ko. Alam ko lahat ng password niya. Pero sa turing niya sa akin, masasabi ko po bang swerte pa rin ako sa aking asawa? So yun ang kanyang kabuuang kwento na pinadala dito sa group.
So, babasahin ko ngayon yung mga comment muna ng ating mga group member and then later, I will tell you my point of view tungkol dito sa kanyang sulat na pinadala. Stay tuned again! So ito guys, yung pinadalang comment ng ating mga group member para kay letter sender. Sabi dito, ang asawa mo ay hindi ka mahal. Gusto lang niya may mag-alaga sa anak niya at sa kanya. Ang tunay na asawa ay mahal ang anak at asawa, hindi lang ang pag-provide. Ginagalang at minamahal ang wife araw-araw. Kausapin mo siya ng maayos. If hindi magbago, pag-usapan nyo ang mag-separate na lang. At co-parenting na lang. Kesa naman laging masama ang loob mo. Madaming babae ang nagsasuffer ng tahimik. So, meron pa dito. Being a good provider is not a license for you to maltreat your wife. The husband is your better half and vice versa. Dapat nararamdaman niya if masaya ang other half niya. Sender, gawin mo lahat ng approach para mapag-usapan niyo ito. Like serve him his favorite food while watching T V, but see to it na malinis, maganda at mabango ka. No offense meant. If you fail, try another strategy. Kailangan matindi ang gawin mong strategy kung paano mo siya mapapaamo. Alisin mo muna yung sama ng loob or self-pity. So, good luck. So, yun nga, sabi niya, kailangan daw ay, uh, mabango, malinis, at maganda ka. So, minsan kasi talaga is nakakalimutan na ng babae, ng asawa, na mag-ayos kahit nasa bahay lang. Siyempre, iniisip nila, sa bahay lang naman ako, wala namang ibang titingin, wala naman ako ibang gagawin. Pero siyempre, pag uwi ng asawa mo, kailangan naman is maayos ang pananamit mo, maayos ang itsura mo, hindi naman yung tipong pawis na pawis ka, yung damit mo sira-sira. Siyempre, pag gano'n naman yung makikita ng asawa mo kapag uwi niya, is mawawalan talaga siya ng gana sa'yo, lambingin ka. Sabi pa dito, valid po ang feeling mo. He's just a good provider but not a good husband. May katrabaho ako na kaparehas ang sitwasyon mo. Dalawa ang trabaho ng husband na puro work from home. Wala ding time lagi sa kanya. Each time gusto niya makipag-usap, kailangan pa daw niya mag-set na appointment sa asawa niya. Wow! Nakakalungkot talaga pag ganyan. Let your husband know how you feel. At pag wala pa rin pagbabago, give him an, an, an ultimatum na hindi mo na siya kayang pakisamahan. Life is too short to be dealing with that kind of husband. Ang mag-asawa should have open communication. He should be your best friend and your emotional support.
Grabe naman talaga yun, no? <laughs> Kailangan pa mag-set ng appointment, asawa mo. Wow. Parang mas priority pa yung trabaho niya kaysa sa asawa niya. Pero mali, mali yun. Parang for me, hindi mo na kailangan mag-set ng appointment para sa asawa mo kung meron kang sasabihin or gusto mo maipag-usap. Kahit masabihin mo na sobrang busy yan sa work, kailangan talaga is may time talaga para sa pakipag-usap. Hindi mo alam, may problema na pala yung asawa mong babae dahil sa sobrang busy mo sa trabaho. Sinasarili na lang ng asawa mong babae yung problema and then later on, kapag nagkamali siya ng desisyon, sisisihin mo. So, di ba? So, kailangan talaga magkaroon ng time for communication ng mag-asawa kahit sobrang busy nyo parehas. So, next, sabi niya, yan na yung sinasabi ko. Aanhin mo ang maraming pera kung wala namang oras at panahon sa'yo. Buti pa, tapatin na lang kung mahal mo pa ba ako o hindi na para naman di ako magtsatsaga pa. Di naman kasi masaya ang ganyang sitwasyon. Maganda pa rin talaga ang may oras sa isa't isa, pati mga anak. Basta oras at atensyon ng pamilya ang kailangan, di maraming pera. So, yun nga, di ba? Aanhin mo daw yung maraming pera kung nawawalan ka naman ng oras sa iyong mga mahal sa buhay and later on, maaaring masira ang iyong pinaka-, pinakaiingatang pamilya. So, okay na na sakto lang yung pera mo, hindi ganun kadami, basta nakafocus ka sa iyong pamilya. Ah, ask ko lang, sender, aside from doing household chores, may time ka din ba for yourself? I mean, when was the last time you take a day off and have your manicure and pedicure, your hair treatment, facial care? Sometimes kasi, we need to value ourselves first. Try to have some time alone. Treat yourself. Total, sabi mo naman, good provider si mister. Hindi kalabisan ang pagbibigay at paglalaan ng oras para sa sarili. Baka kasi sa sobrang dedicated mo sa pagsisilbi sa anak at asawa mo, nakakalimutan mo nang alagaan ang sarili mo. So yun nga talaga, ah, kailangan talaga is intindihin mo rin yung sarili mo, hindi puro yung anak mo or yung asawa mo. Siyempre, sila naman talaga ang priority mo. Pero, huwag mong kalimutan yung sarili mo na alagaan din yan. So, ito pa. I feel you. Ganyan din ang asawa ko. Pero I initiate to talk. Heart to heart, sinabi ko kung anong nararamdaman ko. Sinabi din niya ang nararamdaman niya. And from there, we make a team. More than twelve hours din ang work ng asawa ko. He makes sure na may lambingan, kahit saglit, kahit simple. He makes sure na okay ang emotional health ko and mental health. Nakikinig din siya sa mga chismis ko kahit walang kwenta.
The point is communication. Talk heart to heart. Nang hindi nagtuturuan, nang hindi napagtataasa, nagpapataasan ng pride. So sabi pa dito, be thankful na lang at responsible, good provider si husband. Habaan mo na lang ang pasensya mo. Try mo kayang i-message sa cellphone niya ang iyong nararamdaman. That way, di ka niya masisigawan. Or kung malalaki na ang mga anak mo, sabihin sa daddy nila, mamasyal naman, have a vacation, as in family bonding moment. Nakaka- nakafocus kasi si husband sa pagiging good provider niya sa lahat ng needs ng family niyo. Pray for the Lord guidance, pasasaan ba at marirealize niya ang pagkukulang niya being a good partner. God bless. So, meron pa dito. Ah, may same situation din pala ako. I feel you, sender. Yes, he's a good provider but not a good husband and father. Hindi nila tayo naiintindihan. Pero feeling nila tayo na lang ang laging iniintindi nila. Minsan iniisip ko, nagsasama na lang kami para sa mga bata. Wala nang love. Mas masarap pa din sa feeling yung masaya ang pamilya at may peace of mind. Mga anak ko na lang ang kaligayahan ko. So nakakalungkot naman, wala na talagang time si husband para sa kanyang asawa at sa kanyang anak. Puro trabaho. Sabi pa dito, so sad, sender. Akala ko din noon, maswerte na ako kasi masipag and good provider ang husband ko. Pero so toxic pa rin kasi, di naman ayos ang trato sa asawa. Walang quality time, sweetness, care, love, and respect. So insensitive sa feeling ng asawa. Palagi mainit ang ulo at napakabungangero, nakaka-depress na din. Hindi na healthy sa mental health. Masakit sa heart at sa utak. Kung di siya magbabago, payo ko sa'yo, layasan mo na. <laughs> And then, meron siyang word na huwag na natin sabihin. And then, ah, uh, di ka swerte kasi kung good provider lang, basihan ng masayang pamilya, di sana wala nang naghihiwalay kasi magsipag ka lang, pwede ka rin kumita ng pera para masuportahan mga needs nyo. Masakit sa babae ang mabaliwala. Di kasi pera lang ang laging basihan para maging masaya. So, yun nga, hindi talaga pera lang ang kailangan ng isang mag-asawa para masabing maligaya kayo. Sabi dito, sad, in some point, need you siguro ng marriage counseling. Yes, he is a good provider, pero how about your emotional and mental health?
Have a heart-to-heart talk with him. Communication is the key. One thing, love yourself. Mag-ayos at magpaganda ka. Sometimes we need to value ourselves first. Hindi masama ang pagbibigay at paglalaan ng oras para sa sarili kahit pa may anak na. Baka kasi sa sobrang pag-aalaga mo sa mag-ama mo, napababayaan mo na ang sarili mo. So, sa totoo lang, sabi pa dito, I admire yung mga min- ninuno natin. Yung mga panahong di pa uso ang cellphone at online gaming. Simple ang buhay at may oras ang pamilya sa bawat isa kasi nga walang cellphone na pinagkakaabalahan. Mas nagtatagal ang pagsasama ng mag-asawa dahil may oras sila na pag-usapan ang mga bagay-bagay at problema. Unlike ngayon, wala nang oras, wala pa rin respeto sa mga partner nila. So, ang laki talaga ng uh, nagagawa ng cellphone sa pagsasama ng mag-asawa. So, yun nga, nawawala ng oras kasi pag uwi, cellphone agad, check ng Facebook, check ng kung ganito, check ng I G, ng mga kung ano-ano pa. So, instead na ibibigay mo yung oras na yun para sa asawa mo, ay hindi mo na yun nagagawa. Nakukuha na siya ng gadgets. Nakukuha na ng gadgets yung spare time na dapat ay binibigay mo sa iyong asawa. So, yun. Ito pa. Itong mga problema talaga na ganito ang reason bakit ayoko mag-asawa pag wala pa akong sarili kong properties at madaming savings. Para pag di ako papansinin ng asawa ko, kaya kong tustusan own interest ko aside sa pagiging homemaker. Ang masasabi ko lang, sender, is pray lang. Nakakatulong po ang faith. So, yun nga, sabi niya, ayaw niya mag-asawa hanggat hindi siya nagkakaroon ng mga properties at maraming savings. So, minsan kasi talaga may mga mag-asawa or babae na nararamdaman na nila na hindi na maganda ang ginagawa ng kanilang asawa. Pero dahil nga wala silang trabaho, wala silang tinapos na pag-aaral, so hindi sila makahanap ng trabaho, wala silang choice kundi magtiis sa kanilang mga asawa. Dahil pag umalis sila ng bahay, ano mangyayari sa kanila? Wala silang trabaho, wala silang pera. So hanggang kaya nilang tiisin ang kanilang mga asawa, dahil nga wala silang mapupuntahan na ibang lugar or, or mapapasukan trabaho, nagtitiis na lang sila sa kanilang asawa. So, ang advice ko rin sa mga babae na habang wala pa kayong asawa, mag-save kayo. So, kapag meron na kayong sariling savings nyo, and then nag-asawa kayo, saktan man kayo ng inyong mga asawa, is may lakas kayo ng loob para umalis. Hindi yung titiisin nyo ang inyong mga asawa kahit na nasasaktan na kayo, physically and emotionally. So, sa mga babae, be wise. Huwag lang kayong, ah, magdepende sa inyong mga asawang lalaki. Kailangan marunong din kayong tumayo sa inyong sariling mga paa. Kung pag kayo sinaktan ng inyong asawa, isa lang naman ang ibig sabihin nun, hindi ka na niya mahal. So, meron pa dito na Comment. So, sabi pa dito, men can be too relaxed when he see that you need him more than he needs you. Most often, forgetting their promises during courtship to love and take care of you. If your kids are grown up, maybe you can start finding a career for yourself. If they are still young, you can ask help for your family to take care of the kid, so you can also work. Maybe it can help to improve your marital situation. So, meron pa dito. He is a good provider. Hindi lang diyan nagtatapos ang responsibility ng isang asawa. Uh, it doesn't mean na pwede ka na niyang saktan physically and emotionally. We do understand as a wife na pagod ang husband natin sa work. Sobrang pag-adjust na nga ang ginagawa natin at sana maiintindihan din niya na ang mga babae ay naghahanap din ng kausap after a long day na puro gawaing bahay ang ginagawa. Try to communicate to your husband and tell him that lahat ng nararamdaman mo. Praying na magbago siya. Still be a good wife. Mahirap din ang broken family. Kawawa ang mga kids. Lahat yan masasagot ng prayers. Everyday mo siyang ipag-pray na magbago. Nothing is impossible kay God. So, yun nga. So, pagdasal talaga natin na kapag ka, yun sabi ko nga dun sa mga previous vlog ko, na wala talaga imposible sa pagdarasal. Lahat yan ay pinakikinggan ng Diyos. Lahat ng mga kahilingan natin, kapag hindi na natin kaya, ibulong lang natin sa Kanya lahat ng mga hinanakit natin, and for sure, magkakaroon niya ng solusyon. So, ito pa. May mga lalaki po talaga na kala nila porket nakakapag-provide sila financially, uh, sapat na yon. And that's the sad part, sabi dito. Napaka-importante ang time sa mag-asawa at communication. Pwede naman mag-usap kayo at maglambingan pag time naman niya na nasa bahay siya. Pero sad to say na nowadays, kalimitan pag nasa bahay, kanya-kanyang hawak ng cellphone. Parang wala na yung communication at time sa pamilya. So, itapon na yung cellphone para <laughs> wala nang away, di ba? Parang ganon. So, talagang ano, kahit din naman kami ano eh, minsan, pagka ano, ah, walang magawa, cellphone, cellphone. Pero syempre, yung oras talaga na kailangan mag-usap is mag-usap. Hindi talaga uubusin yung oras mo sa cellphone or sa gadgets or sa mga online games na yan. Kasi sa mga lalaki, usong-uso yung mga online games na yan. Minsan kinakalimutan ng lambingin yung kanilang mga asawang babae. So, ayan. So, meron pa dito, naghahanda ka ba ng baon niya? If yes, daanin mo sa letter. Lahat ng saloobin mo, do, salob, saloobin mo, dun mo sabihin. Kasi sabi mo nga, pag kinakausap mo siya, sinisigawan ka niya.
I-tape mo sa ibabaw ng baonan niya para di mawala at agad mapansin. So, yun. So, sabi nga dito, ah, dahil nga pagkakausap mo siya, binubulyawan ka. So, meron mga way na pwede mong gawin para masabi mo yung nararamdaman mo, kahit hindi in person. So, pwede mo siyang i-text kasi sabi mo nga, lagi siya nakatutok sa cellphone niya. Or kung, ah, nagbabaon naman siya ng pagkain, pinaghahandaan mo, pwede mong, ah, lagyan ng letter dun sa baonan niya para pagbukas niya, makikita niya na may sulat ka and then pwede niyang basahin yun. So, yun yung dalawang paraan na pwede mong gawin para hindi, kahit hindi in person na sabihin mo yung nararamdaman mo sa kanya kasi minsan din talaga, ah, magsasabi ka pa lang, di ba? Sisigawan ka na. So, hindi mo na matutuloy yung sasabihin mo para sa kanya. So, yung dalawang bagay na yun, ah, mag-text ka, mag, at gumawa ka ng sulat. So, baka yun, maging effective na way yun para maintindihan ka ng asawa mo. And then, meron pa dito, mahal niya ang anak nyo, pero hindi ka niya mahal. Ouch, sakit. Ang katotohanan, y-, yan ang katotohanan. At maraming ganyang case, mabuting ama pero hindi mabuting asawa. Better to live kaysa naman ma-depress ka, ma-depress ka dyan araw-araw. Kung hindi ka kayang pahalagahan ng asawa mo, ikaw ang magpahalaga sa sarili mo. So, yun yung sabi niya. Oy, nako. Sabi pa dito, wala po kasing taong perpekto. Lahat may pagkukulang. Nasa asawa na rin yun kung paano punuan ang pagkukulang ng asawa. Kung mahal mo ang asawa mo ng totoo, anuman ang kapintasan niya, mamahalin mo pa rin siya. Swerte na siya kaysa sa asawang ginugutom ang asawa at anak. Mas mabuting nasa bahay siya at T V at cellphone lang ang stress reli-, reliever niya kaysa kung saan-saan siya nakikipag-inuman o sa kanlungan ng ibang babae nagpupunta. So, yun yung mga comment na aking napili dun sa group. So, kung meron kang comment na gustong i-share, ah, comment below ka na lang, ah, viewers. Ah, baka makatulong din yung sasabihin mo para sa ating mga ibang, ah, listener and viewers dito sa aking, ah, YouTube channel. So, ang masasabi ko naman dito kay letter sender, ah, hindi kasi pare-parehas ang mga lalaki. May mga lalaking malambing, may mga lalaking hindi malambing. So, may mga lalaki talaga na hindi mo talaga sila makikitaan ng paglalambing. So, paano ba siya nakilala? Nakilala mo ba siya na malambing siya nung mag-boyfriend pa lang kayo? Or nakilala mo siya na ganyan na siya, na hindi talaga siya malambing? Dahil kung malambing siya, ah, nung mag-boyfriend pa lang kayo, talaga magtataka ka kung bakit, ah, hindi na siya malambing ngayong mag-asawa na kayo. Pero kung nakilala mo siya nung mag-boyfriend pala kayo na hindi na siya malambing, so hindi mo na kailangan mag-, magtaka bakit ganun siya ngayon sa'yo, na ganun ka itrato. Kasi nung simula pa lang talaga is hindi na pala siya malambing.
Or ang pinaka-best na way para talaga malaman mo ang katotohanan kung bakit ganyan ang trato niya sa'yo is mag-usap kayo ng heart to heart. Communication talaga ang isang pinakamabisang paraan para malaman mo ang dahilan kung bakit ganyan ang nararamdaman mo. Ipagdasal mo rin siya. Sinasabi ko nga palagi na walang imposible kay Lord. Lahat yan ay may kasagutan. So hanggang dyan na lang po ang aking maipapayo. Sana po ay patuloy niyong suportahan ang aking channel. Don't forget to subscribe, like, and share all my videos. Thank you for watching. Have a nice day. Bye-bye!